Niya, pag nagbayad, bibigyan na lang.
Oo. Eh, tulad sa Alright, so ito po yung sikretong lagusan papuntang Jaoville. Ayan, ito po yung pinakasikretong lagusan talaga dito.
Wow, sabi ko, wow.
Kayang-kaya nyo naman, sabi niya.
Wow, ako pa ngayon ang mga haras.
Swerte yan, swerte.
Ma'am, dito SIM. 39 lang. Pre-register.
So, ito yung daanan dito, mga kaidol. Pantayin natin. Salamat. Bili mo ako sigarilyo.
May carnival kayo, be? Magkano isa? Yung blue, dalawa.
Napagod ako ah. Ito na yun, doon na yun sa atin ah. Doon na. Alright, so mega mega shout out, mga kaidol.
Be, be, be.
Wala.
Hapon, ang bagal ng oras paghapon. Ang bagal ng oras paghapon.
So, shortcut shortcut lang daanan dito, mga kaidol.
Dito SIM, be. 39 lang.
Grabe kakapagod magpaparalinakad, mga ka-idol. Mega mega shout out po sa lahat. Alright, so nandito na kami, mga ka-idol. Maraming salamat po sa inyong panonood sa RMTV.